At eto na ang first question. Eh, alam naman natin na pareho kayong magagaling ng mga child actors, di ba? Pag kayo ba ay lumaki na o tumanda, tingin nyo ba gusto nyo pa rin maging artista o gusto nyo na magkaroon ng, yung, alam niyo, yung bagong trabaho?
Go, Euwenn.
Ako chef.
Ha?
Chef po ako, chef.
Chef!
Chef! Oy,
Chef.
Wow!
wow!
Euwenn, anong klaseng chef? Circle or rectangle? Ah, shape
Basta
Shape yun sinabi mo,
pala.
chef.
ginugulo!
Ano po, yung sa pagkain po.
Sa pagkain. O, tignan mo, serious siya.
Pagkain. Kasi akala...
<laughs> Oo, ano ba yung kaya mong lutuin? Sa edad mong yan, ha?
Ah.
I'm sure meron ka nang niluluto.
Itlog.
Itlog.
Itlog!
Ay! Mahirap!
Wow!
Itlog.
Kakaiba.
Napakahirap lutuin yan.
Oo, ang dami hindi nakakagawa niyan, my friend. Anong klase ng luto ng itlog?
Oo.
Lahat.
Lahat.
Lahat!
Oo.
Ah, wait, wait.
Wow!
Magbigay ng 100 na example.
Ano, yung ano lang pong klase itlog, yung walang ibang ingredients.
Ah!
Basta itlog lang po.
Yung plain lang. Okay.
Basta po itlog, walang ibang ingredients. Yun lang.
Basta itlog lang, walang ibang ingredient daw, my friend.
Ingredients.
Lahat.
Hindi nilalagyan ng mga gulay-gulay, ganyan.
Para natural, healthy, ganon.
Correct. Walang mushroom. Ayaw niya ng mushrooms.
Ayaw, walang tomato, ganon.
Sa ano po, sa pepper steak lang po.
Oo.
Ah, pepper.
Ah! <laughs> O, di ba?
Ah, ano daw yon?
Social. Hindi ko rin naintindihan, friend.
<laughs>
Sa ano po yun, sa
Gusto niya maging chef.
Mo maging chef.
O, ikaw naman, Rap, anong gusto mong maging?
Akin po depende kung mag-i-stay po ako sa being actor or pero pag may gusto po akong trabaho, pilot po.
Pilot!
Pilot! Wow! Si Tekla gusto rin maging pilot.
Wow! I used to be a pilot before.
Totoo.
Oo.
Kaso...
Nag-crash.
<laughs>
Bakit pilot ang gusto mo?
Para po maikot ko sina mama. Para po maikot ko po sina mama sa mga iba't ibang lugar.
Ah!
Wow!
Saan yung una mong bansang gustong mapuntahan kasama yung ano, family mo?
Sa Amerika po.
As ikaw yung piloto.
Amerika!
America.
Yes! Ikaw naman, Be, anong gusto mo lutuin naman bilang chef sa iyong ano, parents, sa mga mahal mo sa buhay?
Ah.
ano, gulay.
Gulay
Gulay!
Para
naman!
Wow!
Wala na yung itlog.
sa kanila.
Ha?
Para sa kanila, syempre. Gulay. Kasi kapag matanda na po sila, para mahina po sila, kaya ano,
Pag matanda na, mahina na sila, kaya kailangan nila ng
Oo.
gulay.
gulay! Tama naman!
Ah, oo.
So, kailangan na natin yun.
Lalo na yung kalabasa. Ah.
<laughs> Pampalinaw ng mata!
Mata.
Ang galing!
Opo.
Okay.
Napaisip din tayo kung anong gusto ng maging, di ba, after ng TBATS. <laughs>
Oh, ito na. Sa inyong palagay, ano ang trabaho ang pinakamalaking sweldo?
Oo.
Pinakamalaki.
Sa inyong isip lang.
O, ayan, nagtaas ng kamay.
Ikaw, kay Euwenn.
O, Euwenn.
Para sa akin po, ang pinakamalaking sweldo po, siguro sa pilot.
Pilot. So, gusto mo na rin maging pilot.
Pilot.
Ayaw mo pa din.
Ayaw mo. Di ba malaking sweldo ng chef?
Well, malaki din po, pero mas malaki po kapag pilot.
Pilot, magkano nga kaya, no?
Ah.
May idea ka kung magkano sweldo ng pilot?
Wala.
Hindi, wala po. Pero sa tingin ko po,
100K plus.
100K plus.
100K average?
100K plus ata.
Ah, galing.
Oh, saan mo nalaman?
Kapag po
ito na lang.
Ah.
magaling kang pilot, ano, parang tataas yun ng tataas hanggang 100K plus.
Ang sweldo? 100K plus. Oh, tama pala yung ginustuhan mo.
Ah. Alam mo, Euwenn, mag-pilot ka na rin habang nag-chef. Pwede yun.
Oo.
Ano po, kasi po kapag pilot po, ano, parang pwede ka mag-crash landing. Kapag po siya, para pwede ka lang maiwan.
Oh.
Hindi ka pwede mamatay.
<laughs> Para yung mga game-game.
<laughs> Natakot si Rap. Natakot si Rap. <laughs>
<laughs> Rap, ikaw, tingin mo, ano yung malaki ang sweldo?
Feeling ko po lawyer.
Lawyer naman!
Lawyer!
In Tagalog ay
Bakit?
Abogado, abogado.
abogado.
Paano mo nasabi na malaki ang sahod ng lawyer?
Naririnig ko po.
Kanino?
Sa mga family ko po. Kasi po mahirap din daw po kunin yung course ng lawyer.
Ah, may lawyer ba kayo sa pamilya?
Correct.
Po, may lawyer?
Lawyer?
Di ko po alam eh, pero siguro po meron.
Oo, pero tingin mo malaki talaga ang sweldo.
Ah,
Sa kanya kasi, ang tingin niya, nasa
Opo.
100K.
100,000 plus.
Ang piloto.
Ikaw, tingin mo, nasa magkano ang sweldo ng lawyer?
Ang lawyer.
200,000.
200.
200K naman, so pataasan kayo.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Pero kapag pangit po yung ano, parang hindi po ganun kagaling yung lawyer, parang konti na din.
Oh, di napagtanggol yung ano, hindi lang.
Konti lang ang sweldo. Oo, tama naman, no?
Ah.
So, kailangan maganda.
Ah.
Opo.
Oo, nako. Eto naman.
Aray.
Sa tingin ko po babayadan po sila ng magpapalawyer. Yung kunyari po, parang kailangan client.
Yung client.
Yung client.
Ah.
Oo.
Sila po siguro magbabayad.
Sila, okay. Tingin nyo kaming dalawa na makakapagbayad ba ng lawyer?
Opo, syempre lang.
Ah, opo.
Kasi,
Di ba asunto agad?
Mayaman kayo.
Yaman po kayong tagal na ng TBATS eh.
Mayaman po.
ay, oh, nanonood sila ng TBATS!
Ah! Ah.
Matagal na at alam mo kung ilang taon na ang TBATS.
6?
Ay, alam nila!
6, alam niya.
6 years!
Year.
Nanonood sila.
Oo.
Ilang taon na ba kayo?
11 po.
Ako po 11.
11.
11.
11.
So, 5 years old pa lang kayo, nanonood na kayo ng TBATS.
Ah.
Wow! Bolero sila, friend. <laughs>
<laughs>
Charot lang. O, ito, next question para sa inyong dalawa. Sa tatlong ito, sino sa tingin nyo ang pinakamahalaga ang role sa ating bansa?
Mm.
Okay, sa ating country, Philippines.
Yes, sa ating society.
Is it magsasaka o farmer, guro o teacher, o doktor?
Mm. O doktor.
Ah, sus, mahirap po yan.
Nahirapan sila.
Ah.
O, unahin natin si Rap.
Mahirap yan.
Go, Rap.
Feeling ko po teacher.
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 Kasi po, pag wala pong teacher, yung mga estudyante po wala pong magaguide sa kanila, magtuturo ng mga bagay-bagay.
Bakit mo nasabi teacher?
Kaya kailangan po ng knowledge para need ng teacher.
Yun. Tama.
Ako po, teacher din po.
Ah.
Kasi kapag po walang teacher, wala pong makakaibang trabaho.
Teacher din.
Makakakaroon ng ibang trabaho. Di ba po may magti-teach sa ibang course,
Sabagay. Oo.
Yes.
kung maging farmer, maging
Oo.
Tama.
ano.
Kumbaga sa kanila magsisimula.
Sabagay ko.
Ah, sila
Oh.
Opo,
magsisimula.
Sabagay, walang doktor kung walang teacher.
Oo.
Oo.
So, hindi na kayo magpa-pilot, ganon, maglolo, teacher na
Nagti-teacher na lang kayo.
<laughs> Mag-chef pa rin po kami.
lang.
Ah?
Chef pa rin.
Chef.
Oo, hindi pa rin, oo. Pero sabi nga nila, be proud, you're a teacher, the future depends on you.
You.
Alam nila, oh.
Oo.
Ayan, grabe naman yun.
So, teacher ang napili nila.
Teacher nga naman talaga.
Ikaw, friend, anong...
Teacher din. Oo, kasi gusto ko din talaga dati maging teacher.
Ah.
Ewan ko saan ako napunta. Kasi SK chairman ako dati.
Ah, ha?
<laughs> Ang gulo.
Ako na.
Ang gulo.
Ang gulo.
<laughs> O, eto, pag-usapan naman natin yung mga nangyayari sa ating paligid. I'm sure aware naman kayo dyan, di ba?
Ah. Updated naman kayo sa happenings, ganon.
Yes. Sa tingin nyo, bilang mga bata, bakit may mga taong naghihirap o kaya mahihirap? Bakit may mahihirap?
Bakit may hihirap at may naghihirap?
Ako.
Ayan, may nagtaas ng kamay.
Oh, Rap.
Para nasa classroom tayo, oo.
Ah, classroom.
Go, Rap.
Yes?
Akin po feeling ko kasi tumataas din po yung presyo ng mga bilihin kaya mahirap umano.
Isa yan.
Oh, isa yan sa factor.
Tama.
How about you?
Kasi masyado na po madaming masama. Meron madami pong nananakawan.
Oo, nananakaw, nasusunugan.
Tapos po ano, parang hindi po sila, minsan po hindi po natuturuan ng maayos kasi wala pong pang-school, yung
Walang
Pang-school.
pang-school.
Lang school,
Madami po,
pang-school.
oo.
tsaka po kasi ang mundo natin stressful talaga.
Yun. So, naniniwala kayo na...
Kasi madami pong aayusin, asikasuhin.
Oh.
Okay.
So, tingin nyo naniniwala kayo na kailangan may libreng edukasyon?
Opo.
Opo.
No? Pwede kayo manawagan.
Ah. Ah. <laughs>
Hello po sa lahat po ng teacher. O ano, lahat po ng ano
Sa government.
ng private school at sa ano government. Dapat po libre ang pang-school.
Ayun.
Yun!
Ang pwede lang po <laughs> hindi libre yung college.
Yung college.
Oo.
Oh.
Kasi kapag po ano, malapit na po sila mag-college, meron na po silang knowledge kung paano makakuha ng pera.
No.
Grabe, no?
Knowledge.
Napaka-mature lang silang Grabe.
Oo. Ang taba ng utak ng mga to.
Pero ang next question ko sa inyo, alam nyo ba kung ano nang ibig sabihin ng presidente?
Opo.
Ano ibig sabihin nun?
Ang ibig sabihin,
Ikaw, Rap. At si Rap muna.
Ah, sige ako. Feeling ko po yung meaning ng presidente parang sila yung magagabay sa buong country. Sila yung magli-lead.
Lead?
Magli-lead.
Sila din po yung magpoprotekta.
Okay.
At saka sila din po yung mag-aalaga
Gala.
Yun ang presidente para sa iyo.
ng apo.
Euwenn, ikaw?
para sa akin po, ang presidente, yung presidente po yung gagawa po ng, yung parang papagandahin po ang buong country.
Yung
Papagandahin po lahat, mag-aayos ng mali na nagawa ng ibang klaseng presidente.
Yun, ang galing naman ng sagot na yun.
Ayun.
Pero kung sakasakali kayong dalawa, nagkaroon, binigyan ng pagkakataon na maging presidente ng Pilipinas, ano sa tingin niyo yung una niyong gagawin para sa mga mamamayan natin?
Ah.
O, game.
Ah.
Euwenn.
Ano, papababain ko po yung mga presyo
Presyo ng
Mga presyo.
ng lahat ng pagkain.
At ng pagkain.
lahat ng pagkain. Kagaya ng?
Ano, mga ano, parang basta ano, pagkain.
Itlog, di ba? Kasi gusto mo magluto palagi ng ano.
Opo.
O Rap, ikaw naman.
Akin po ano, mas bababaan ko po yung presyo sa kuryente.
Kuryente
Kuryente.
Tsaka libreng edukasyon na rin po.
naman.
Libreng edukasyon.
Aba, bakit mataas ba yung bayad yun ng kuryente?
Ngayon po hindi ko alam pero sigurado po ako mataas-taas yun.
Ah, mataas-taas.
No, lalo na ngayon, ano, summer.
Ikaw, magkano ang kuryente mo?
Najutulan nga, di ba? <laughs>
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now.